Pamumuno bilang kalihim ng D M W, nabuo ang uh, D M W ten-point agenda. Ano ho? Ano ang nagtulak sa inyo uh, upang ibalangkas itong ten-point agenda na ito? At uh, paano ito makakatulong upang magawa ng departamento ito pong mandato ninyo?
Yes. Unang-una, uh, malalim at makabuluhan ang, ang uh, dahilan kung bakit tinatag ang Department of Migrant Workers.
Mm-hmm.
Uh, para ito ay maging, sabi nyo nga, uh, kagawaran na magbubuklod ng iba't ibang samot-saring mga pagtulong, mga services and programs, uh, overarching O F W protection uh, sa pamahalaan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dati kasi, sabi nyo nga, iba't ibang uh, ahensya ng gobyerno ang humahawak nito. Ngayon, isang kagawaran, isang pupuntahan, isang dudulugan, isang tutulong uh, sa mga migranteng manggagawang Pilipino at ang kanilang mga kamag-anak. Yan, ma- mahalagang i-emphasize yung mga pamilya ng O F Ws. Kaya't ang pinakapunot dulo po is O F W protection, O F W empowerment para sa kanilang sariling kaunlaran at kaunlaran na rin ng kanilang pamayanan at ating sambayanan. At bunsod nito, yun nga po, yung ten-point agenda na magpapalawig pa sang-ayon sa batas na nagtatag ng Department of Migrant Workers.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, essentially, uh, rights-based approach po tayo sa Department of Migrant Workers para isulong ang proteksyon ng O F Ws. Ibig sabihin, itatalaga natin, paglalaban natin ang karapatang pantao at karapatang manggagawa, basic em- human and employment rights ng uh, mga migranteng manggagawang Pilipino, O F Ws and their families.
Mm-hmm.
At pangalawa po, yung pagkakaroon ng uh, protection din, hindi lamang yung karapatan, kundi yung pangkabuhayan, kabuang kita, kaunlaran ng isang O F W.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Gusto po namin intact at makapagpasya ng wasto ang, ang at tama yung ating mga O F Ws, partikular sa kanilang kaunlaran. So pati yung kanilang personal development. Ang tinutumbong ko po dito, dapat makinabang sa positibong kaparaanan ng O F Ws sa kanilang karanasan bilang O F W.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So yun din po, proproteksyonan po natin yan. Kaya uh, pwede po natin pag-usapan halimbawa ngayon yung mga financial education para hindi sila maging biktima ng investment scam at mga kaparaanan para, sabi nga ni Secretary Toots Ople, maging co-architects ang O F Ws natin for national development.
Mm-hmm. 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 Yun.
So, rights-based tsaka developmental approach po tayo.